Welcome to my channel, LC mixvids. OMG, ang Abante muntik na talaga mahulog. Kalsong bato na lang sa likuran nakapigil. Hindi lang daw sila basta-basta naligaw, kundi meron daw umanong nagdala sa kanila kaya diretso-diretso sila. Kwento ng driver, may nakita daw silang maliwanag na kalsada sa malaking building. Pero wala naman daw building dyan at saka maliwanag na gabing-gabi. Di umano ang tulay daw kasi ang kung saan itong bayan dito matatagpuan ang daan o portal patungo sa isang malamat na lugar. Ang sabi ng driver, maganda daw yung daanan. Yung shortcut sa may tulay papuntang Biringan. Ang tinaguriang Biringan City sa Gandara sa Samar. Ang ilog daw ng Gandara ay isa sa portal di umano sa malamat na syudad. Ito naman makita sa likod ng school doon, White Lady. Ang bangkero naman sa ilog Gandara, meron na daw naisakay sa bangka na pasahero na nakita din daw ang Biringan City. Pinakyaw daw siya ng isang engineer na galing sa Manila. Pag-ikot pa lang daw nila nakikita na nila ang Pagsanghay. Nagtaka daw sila bakit matataas ang mga building at maliwanag ang daan. Itong tulay na to ang nagdudugtong sa bayan ng Gandara at Catbalogan City. Nakakatakot pala dito, kaya kung may balak kayo pumunta dyan, dobleng ingat na lang.
Thank you for watching. Please subscribe.